Katuwaan lang to. Ayan, magandang araw mga kababayan. Nandito tayo naligaw sa Miriam. Miriam to, no? Miriam. Ayan, naligaw tayo dito. First time kong pumasok pero hindi ako dito nag-aaral. Mga kabayan. Episode 43, tatlong bata sakay natin. Pumayag sila dahil ano, pare-pares kaming, ako naligaw, sila naman mali yung exit namin. Ayan, ayan. Tatanungin natin sila, nagtatawanan sila kasi sabi ko, kabayan, ang gamit kong cellphone, Redmi. Sa kanila, puro iPhone, nakakahiya, di ba? Pero gulang si kuya. Ayan sila, oh. Magkakainan, napagod sila eh. <laughs> Ayan. O, isa-isa, anong pangalan mo ate?
Julia po.
Julia Barretto?
<laughs>
<laughs> Ayan. Si ate, si ate.
Ako po si Hana.
Hana.
Ako po si Eva.
Si Ana, si Iba, paiba-iba. Ayan. O ate, anong episode 43 kayo yan? Anong masasabi nyo sa pre-ride ni Kuya?
Salamat po. Nakakatuwa. Opo, nakakatuwa po, kuya.
First time nyo sa pre-ride no, na hindi nyo akalain eh na.
Opo. First time po namin mag-free ride.
Ayan.
First time namin mag-taxi galing Ateneo.
Opo. Kasi lagi po kaming natitrek.
Ay, Kasi lagi ba kayong usually may mga sasakyan kayo na? Sinong may sasakyan sa inyo?
Si Eva.
<laughs> O, ano masasabi niyo ngayon lang kayo nag-taxi na pre-ride kayo? Ma'am.
Masaya po. Masaya po.
Anong year na kayo? Anong year na kayo?
Grade 11 po.
Ah, puro senior.
Opo.
Ayan no, tamo naman yung... Eh mga kababayan, pinakita natin ay wala tayong pinipili, mayaman ka man o mahirap pag sumakay ka kay kuya. Alas 12 hanggang alauna. Anong oras na mga ate?
12:22.
O, 12:22, pumasok kayo sa 12 to 1 ni kuya.
Opo.
Kaya tingnan nyo yung mga video natin na kasama nyo, puro alas 12 yan. O. Kayong naging bahagi, ito mga big time yung mga bata, oh. <laughs> Oh, di ba? Pero sabi nga ni Kuya, walang pinipili, may basta nasa alas 12 na tiyempo kayo, go si Kuya. Oh, di ba? Ipakita na.
Taga saan po kayo, kuya?
Tayo taga Caloocan, pero Bicolano ako. Oh, di ba?
Bicolano tayo.
Paano po?
Caramoan ako.
Ah, paano po kayo nakapunta dito? Ba't nasa...
Nagtataksi.
Ah, dito po kayo nagtataxi.
Hindi, usually, dati hindi naman ako marunong mag-drive.
Ah,
Siyempre, aralin mo pag ganito, pagtataksi ka, aralin mo lahat ng kalsada.
oh.
Hindi pwedeng hindi mo aralin to kasi siguro naman, sa laki ng Maynila, paano pag sinabi ng pasahero mo sa ganitong lugar tayo, hindi mo alam, hindi ka nakikita.
Oh.
Pero ngayon, nasanay na tayo sa ganito. Anong caption ang ilalagay natin? Pero episode 30, 43 kayo. Pili.
Ano, what do you
Kasi hindi ko ilalagay yung school nyo ba? Kasi siyempre, para hindi rin kayo, pero totally, yung mukha nyo talaga dyan naka-front sa video.
Opo.
Oo.
Caption mas.
Pero nasa episode 43 kayo.
Oh, sige. Later.
Kuya, ikaw po bahala sa caption.
Ah, sige. Ah, sige.
Opo.
Opo, hindi po kami marunong.
Anong masasabi nyo? Shoutout nyo yung mga ano nyo.
Kuya, episode 43 dapat 143 kasi diba I love you.
<laughs> Ayan, oh, humihirit pa si ate.
Shoutout po sa ano.
Sige, shoutout nyo yung mga classmate niya.
Shoutout kay Ira Romero.
Shoutout po kay Ira Romero. And Amani Rehal.
Ay, <laughs>
Amani Rehal. And to Sony Angel.
Diretso lang tayo na.
At ito na po, ito.
Ito na po.
Ay, dito na. Lumagpas pa tayo.
<laughs>
<laughs>
Sige lang, sige lang, sige lang. Huwag mahiya.
Sir, free po talaga.
Oh, free ride po talaga yan. Huwag kayong mahiya.
Thank you po.
Thank you po.
Dahil si Kuya nagbibigay talaga.
Thank you so much po, kuya.
Eh, si ate may kotse. Oh. Anong kotse mo, ate?
Di ko alam.
Eh, huwag kayong mahiya kasi bahagi talaga kayo ng free ride ni Kuya ngayon. Abante lang tayo na kasi bawal dito, ha?
Okay po, kuya.
Baka sabihin, itong vlogger na to, pasaway, nagbabapad, nakabalagbag. Ayan. Ayan. Sige, mga ano. Ayan, ayan, ayan.
Salamat po, kuya.
Ayan, makikita nyo yung post nyo na yan. Iyan ang makikita nyo ngayon. Mamaya, siguro mga ano, mga alas 3 nakapost na yan.
Sige po.
Ah, sige po.
Ayan, nagpapaalam ako kasi ilang taon pa lang kayo.
17, 17,
17. 17.
O, 17, 17, ayan.
16 po.
Sasabihin natin sa video na pumapayag kayong i-post to sa YouTube.
Opo.
Usually, wala naman tayong ano dito, yung sabihin na masira kayo dahil ano lang naman tayo, sa pre-read lang naman. Oo.
Opo.
Ibig sabihin lang, pinakita natin na si kuya walang pinipili, mayaman ka man o mahirap, basta nakataksi ka, Sumakay ka kay kuya, nakachimpo ka ng sa akin alas 12 hanggang alauna. Libre talaga kayo. Wala tayong pinipili dito. Ayan.
Salamat po, kuya.
Pinakikita natin dito na tulad yung mga kabataan, safe kayo sa amin sa taxi. Usually, sana gayahin ng mga ibang taxi driver na tulad nyo, nagbibigay ako ng libreng sakay. Protection na din para sa inyo sa mga kabataan. Okay, ha?
Salamat po, kuya.
Okay, sige, sige, sige.
Bye po.
Sige, magpakabusog kayo. Ayan. Thank you, ate. Thank you. Ingat kayo. And mga kababayan, tuwang-tuwa sila dahil first time kong pumasok sa Meriam. Pero, yun nga sila, napagod din yung mga bata sumakay sa atin at pinakiusapan natin about doon sa video. Pumayag naman sila kahit na ano, nakiusap tayo na ipopost natin sa ano yung free ride. Mga kababayan, episode 43. Suportahan nyo si Kuya dito. Talagang hinahabol ni Kuya na sana bago mag-birthday, mahit niya yung 1,000 subscriber. Wala tayong pinipili, mayaman o mahirap. Basta sumakay kayo kay Kuya, alas 12 hanggang alauna. Kahit sino ka. Pag alas 12, nakasakay ka kay Kuya, libre ka. Wala tayong ano dito, wala tayong faking video, original tayo. Mga kababayan, maraming salamat sa pagsuporta at sa mga susuporta pa lang, pasubscribe at paki-like na din. Maraming salamat sa inyo pa support sa video.